Good morning mga kabarangay. Ito yung aming lumang solar panel na nasa bodega kaya naisipan kong gamitin dito sa aming garahe. Bali forty watts po itong panel na to. Ito yung panel na ginamit noon sa aming bahay kaso nagpalit ako ng bago kaya hindi ko na ito nagamit. Naisip ko na gamitin dito sa garahe dahil wala ditong ilaw dahil malayo ito sa aming bahay. Paggaling kasi sa biyahe at ginabi ng pag-uwi, madilim dito sa aming garahe. Ito yung ating gagamiting battery, seven A H lead acid, nakuha ko sa online. Okay na ito dahil isang ilaw lang naman ang aking gagamitin. Ito naman ang ating charge controller. Dito natin ikakabit ang wire ng panel, battery at ang ilaw. May safety features ito para hindi masira ang battery at mura lang naman po ito. Ito naman ang sensor. Pag madilim na, ito yung magsisilbing switch para i-on ang ilaw. At pag maliwanag naman, i-off niya ang ilaw. Ito yung ating ilaw, L E D bulb, twelve volts, five watts para tipid sa battery. Di ko pala naisama yung ating, uh, receptacle dito. Ito naman ang ating wire na gagamitin. Mga extra wire natin to kaya di tayo bumili. Ito po pala yung ating sensor. May mga connection po yan. Ito pong red papunta sa ating, uh, uh, bulb, positive. At ito naman po yung white, uh, yung kanyang negative. Ito pong black papunta po sa ating charge controller, ilaw, uh, positive. At, uh, ito pong, uh, white, dudugtungan natin ng wire papunta sa ating, uh, charge controller, uh, negative connection para po sa ating ilaw. At, uh, mayroon naman po sa label ng mga nakalagay para masundan po natin yung, uh, kanyang connection. twelve volts po ito, uh, sensor. Ito naman po yung para sa ating, uh, charge controller diagram. Ito yung mga connection niya, battery, may mga slot, uh, papuntang panel, battery at ilaw. So hindi naman po kayo mawawala dahil, uh, may mga nakalagay naman kung saan natin, uh, i-connect yung ating wire. So pag nag-connect po tayo, una yung ating, uh, battery bago po yung ating panel.
Naputol po yung ating video at hindi na po natin ipakita yung pagkabit natin ng wire papuntang battery. Naikabit ko na rin po pala yung ating panel at ayusin na lang po natin yung kanyang wire. Testing na po natin kung uh, gagana po itong ating ginawa. Uh, try na po nating takpan itong uh, sensor kung gagana po yung ating ilaw. Ayan po, uh, gumana po yung ating uh, bulb. So try naman po nating alisin. Ayan po, uh, namatay at uh, okay po yung ating sensor. Ilalagay ko na lang po pala sa description box yung link ng uh, sensor at uh, charge controller para kung gusto nyo pong tingnan o bumili, uh, click nyo na lang po. Natapos na po natin itong ating uh, project at uh, nagkaroon na po ng libreng ilaw dito sa aming garahe. Maraming salamat mga kabarangay sa panonood.